Ayan po, kain po tayo ng mangga, mga lodi. Galing po tayo sa bahay at pagdating po natin ay nakaswerte tayo at mabigyan po tayo ng mangga. Ayan po, kain po tayo. Napakalaki po ng mangga. Ayan po, favorite ko po ito. Basta po ay matamis. Mga lodi, ayan, habhab po tayo. Samahan niyo po ako. Thank you so much sa inyong panonood at walang sawa kay Daisy. Salamat po. Kamusta po kayo sa inyong mga lugar? Binaha rin po ba kayo kagaya ko? Ito po, nasa trabaho po tayo. Laban lang po tayo at para po mayroon tayong sahurin. Kapag sa bahay po, wala po tayong sahod, no work, no pay po tayo. Alam nyo naman, mayroon po tayong pinag-aaral na nursing, kaya kailangan po natin magpursige. Thank you so much sa inyong panonood. Salamat po sa walang sawa pagsusubaybay.